Makakasiguro kayo na original parts at the same time mura, no? So etong crankshaft na to, itong sigunyal na to, pera bearing to ha. Nabili ko lang to na. So good day sa inyo mga kabiker, purihin ng Panginoon. So isa ka ba na naghahanap ng pyesa na urig at mura? So sa video ito mga kabiker, sasabihin ko sa inyo kung saan kayo makakabili ng urig na pyesa ng motor nyo at mura, no? So sa mga nakakapanood, no, disclaimer lang, no, ito ay para lang dun sa mga walang budget pero urig ang gusto, no? Kasi kung may pera ka naman, hindi mo kailangan budgetin yung pera mo para sa motor mo. Itong video ito para lang dun sa mga uh, naghangad din naman ng urig na parts pero kulang sa budget. At ito rin ay para sa mga walang machine shop sa lugar nila. Paliwanag ko sa inyo mamaya yan. At saka dun sa hindi alam kung saan bibili ng urig na parts. Kasi hindi naman lahat tayo alam kung saan bibili ng parts. Ngayon sasabihin ko sa inyo kung saan kayo makakabili ng urig na parts at budget meal siya, no? Ibig sabihin mura, no? So meron akong papakitang pyesa sa inyo at sasabihin ko na rin kung saan ko binili, no? So ito. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ditong crankshaft, no? Dalawang sigunyal. Ngayon, yung sinabi ko sa inyo kanina, doon lang sa mga walang machine shop sa lugar nila. Ibig sabihin, malayo pa kung magpapamachine shop sila. At isa pa, yung hindi alam kung saan bibili ng mga orig na parts, no? Siyempre, kung hindi mo alam tumingin, baka maloko ka. So, yan mga kabiker, uh, etong mga parts na nakikita nyo, ito kasi, ito yung okay na. Ibig sabihin, wala nang oh, alog. Ito, alog. So, ngayon, saan nga ba ako bumili? No? Itong maisasuggest ko sa inyo mga kabiker, orig na parts talaga, no? Makakasiguro kayo. Kasi kung bibili kayo ng bago, halimbawa yung ganito, no? Kung bibili kayo ng mga bagong ganito, talagang aabutin kayo ng five nine Honda parts talaga, no? Pero hindi pare-parehas. Yun lang yung mga sinabi ko. Ngayon, kung bibili kayo ng ganun at wala kayong budget, hindi kaya, di ba? Sinasabi ko kung saan kayo bibili, mas makakasiguro kayo na original parts at the same time, mura, no? So, etong crankshaft na to, itong sigunyal na to, pera bearing to ha. Nabili ko lang to ng isang libo. Tapos, kinabitan ko na lang ng bearing. Urig din na bearing, no? At eto naman, yung pinagpalitan kasi alog. Ngayon, kung ipapamachine shop ko pa yan, no, kalas, at kukuha pa ako ng urig na connecting rod, although may nabibili naman sa mga motor shop, syempre, papapress mo pa to sa machine shop. Syempre, kaya pinalitan ko na rin ng buo, may tama na rin yung bearing, no? Uga na rin. Uga.
Okay? Uga na yan. So, saan ko nga ba nabili to? Nabili ko to mga kabiker sa Facebook lang. Kabiker, bakit sa Facebook? Yan yung tinatawag na parts out, no? So kung pamilyar kayo sa parts out, makakasiguro kayong makakabili kayo ng mga orig kasi galing mismo sa motor yan. Katulad nito, kung bibili ako, di ba, yung class A nasa five nine, <laughs> di short na yung pera mo. Eh paano kung dalawang libo lang pera mo? No? Eto, mabibili mo lang sa parts out to, lalo na pag mabait yung nagtitinda, pang parts out talaga, no? So, makukuha sa magandang usapan. Eto, one thousand kong nabili, tapos pa-shipping ako ng two hundred, bali one two. Diba? Kung ikukumpara mo sa brand nyo yan, yung one two mo kulang na kulang. No? Ngayon, kaya nga sinasabi ko sa inyo mga kabiker at mga nakakapanood, orig na siya, sigurado na tayo, at talagang hindi natin pagsisisihan dahil nga galing siya sa motor. Genuine siya. Di tulad ng mga aftermarket na sandali lang natin magagamit, no? So dito, panigurado tayo na orig. Kaya nga ito yung suggest ko. Pero mga kabiker, meron kayong kailangan i-consider. Ngayon, ang gawin nyo pag kayo ay bumibili sa parts out, lalong-lalo sa Facebook, kailangan meron kayong meet up place, no? So, kailangan nyong tignan. Siyempre, kahit namura yan, no, kailangan nyo pa rin tignan yung item. Kung uh, halimbawa, katulad nito, di ba? Hindi tapat yung nagbebenta sa atin, alog pa rin. Sasabihin lang nila sa video, igaganon nila kunwari, di ba? Pwede nilang pekehin. Kasi ako madalas akong umorder at ang talagang tinitignan ko dun, check kong mabuti bago kami magkabayaran. Pero meron din naman talaga yung mga seller na pagkakatiwalaan talaga kasi dalawang beses na rin ako umorder na talagang okay naman yung binigay sa akin. Kasi ang ginagawa ko mga kabiker, pinapabideo ko sa kanila lahat ng detalye ng parts. Halimbawa dito, videoin mo nga yung bearing, ialog mo boss. Yun, ialog ng ganyan. So kung makikita mo, ay ano mo yung presyo din. Siyempre dito, hindi lang mura siya, makakapagtawaran pa kayong dalawa. At siyempre, lagi nyo rin ko-consider kung tama yung item na kinukuha nyo. Mamaya, ang binigay sa inyo, iba palang parts. Iba't iba naman kasi yung brand ng motor. Malay nyo, binigay sa inyo Suzuki, eh, Honda yung inano nyo, binigay sa inyo Yamaha, no? So kailangan, kung gusto nyo makamura at sa parts out kayo bibili, tao-tao lang kasi dyan eh. Kailangan meron kayong mekaniko para tumingin o kung sakaling mag-meet up, no? Kung saan naman kayo tumingin, kahit sa pa-deliver nyo na lang. At ito pa yung i-consider nyo pag ipapadeliver nyo, sasabihin nyo dun sa pinagkuhanan nyo, sir, sabihin nyo dun sa magdi-deliver, pakiingatan. Kasi nga mamaya pagdating dun sa inyo, nabasag pala yung ganito, natanggal pala yung ganito, no? So talo tayo. Kahit na nakamura tayo, talo pa rin tayo.
Ngayon, kung i-compare mo yung gagastusin mo, no? Kung wise ka mga kabiker, dito ka sa parts out. Kasi pag sa parts out, urig talaga. Galing yan sa motor, no? Meron pa ngang talagang kung matsambahan mo yung buong makina bebenta sa'yo, bibigay lang sa'yo ng three five, two five, ganun. Nandun na lahat yung kailangan mo, di ba? Kung iisa-isahin mo kasi yung pyesa at brand new at orig, hindi ka makakabili ng mga same price ng ganitong parts out kasi pag brand new, mahal. Katulad nga yung binanggit kong price, meron pa rin ganun yung mga price kahit check nyo sa mga Shopee o Lazada, meron ganung price. Lalong-lalo na pag genuine na Honda parts. Kung sa ibang parts naman, katulad ng mga black, i-consider nyo yung pinag-usapan nyo kung may kasamang piston set, ganun. Eh, baka naman black lang, tapos pagdating na, sinend mo na yung pera, ba't ganito lang ang dumating, no? Kailangan detalyado. Ito yung masasuggest ko sa inyo para maganda yung usapan nyo nung pagkukuhanan nyo is may konting drama. Sir, ganito lang kasi yung pera ko. Kaya nga ako bumibili ng parts out kasi wala akong pera. Maaawa yan sa inyo mga kabiker at ibibigay niya, lalong-lalo na pag kailangan na kailangan niya din ng pera. No? So magkakasundo kayo doon, ibibigay niya yung parts na gusto mo. No? Sa mga katulad nito, siyempre, kung ang kailangan mo is ganito, Conrad na original, eh ito kasi, kaya nga buong sigunyal ng hinanap ko, tinamaan yung bearing, tinamaan yung sigunyal. No? Kasi kung papapress mo pa yan at hindi ka rin makakabili kagad ng orig, no? Matatagalan. So, suggest ko lagi mga kabiker, kung wala kayong budget at orig ang gusto nyo, sa parts out kayo. Sa Facebook yan lagi, no? Hindi mawawala yung parts out na yan. Lahat ng mga gusto nating mga motor, meron yan. Depende lang sa location na, kasi meron yung malayo at doon na rin tayo magdadagdag. At siyempre makukuha naman yan sa magandang usapan. Kung malayong location, sasabihin nung seller, dagdag kayo ng ganito boss, tapos sa inyo pa yung shipping. Siyempre, kailangan din natin na dagdagan. Eh, urig naman yung makukuha natin at nakakita naman natin sa video, walang tama, pwede, kampante tayo. Pero, pinapangunahan ko kayo mga kabiker, ha? Hindi ko tinuturo sa inyo yung pag naloko ko kayo dito, kasalanan ko. Hindi. Tinuturo ko lang kung paano kayo makakuha ng urig na parts at the same time mura. Pero ito is makakatulong to lang lalo na dun sa sinabi ko na walang machine shop sa lugar nila at walang pagbilihan ng urig na parts at hindi nila alam kung saan sila bibili. No? Kasi kaya sinasabi kong urig ang kailangan natin, Lalong-lalo na sa loob ng makina, kailangan na kailangan ng orig. Hindi pwede yung aftermarket o sabihin mo nang hindi siya quality. Kailangan quality pag nasa loob ng makina. Kaya nga sinabi ko sa inyo, parts out, pwedeng pwede kasi walang budget. Ako din naman, kahit siguro may budget ako, kung wise ako, sa parts out ako kasi marunong akong tumingin. Mekaniko tayo, kaya alam natin tumingin kung may tama o wala. So hindi tayo maloloko. Yes, pag kayo, hindi kayo sanay, katulad ng sinabi ko, magdala kayo ng mekaniko para tumingin, no? Mahirap ang hula-hula. No, mas maganda, eksakto lahat para hindi tayo maloko, no? Number one kasi dyan, hindi lahat ng nasa parts out, sinasabi ko sa inyo, tapat. Yun lang yung kalaban natin. Pero, ang orig na parts at the same time, legit na legit na orig kasi galing mismo sa motor at napakamura lang. Sa simpleng video ito mga kabiker, napaalalahanan kayo at nagkaroon kayo ng idea. Kung bago lang kayo sa akin channel, paki-like naman yung video, paki-share, and then paki-subscribe. And then, abangan nyo lagi yung video natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.